Pakinggan nyo to. Ito ang halimbawa ng fake news na tao, na vlogger.
Lahat mga kapalarista, grabe. Pahiyang pahiya si dating Pangulong Duterte kay Pangulong Bongbong Marcos. Hindi nakapalag, hindi nakaporma sa kahihiyan etong si dating Pangulong Duterte. Kasi sinabihan siya ni Pangulong Bongbong Marcos na fake news at sinungaling. Hindi mo kasi masisisi etong si dating Pangulong Duterte kung bakit siya nagpapakalat ng fake news at nagsisinungaling. Kasi nga malaki ang inggit niya kay Pangulong Bongbong Marcos. Talagang inggit na inggit siya kasi mas maraming Pilipino
Ano naman kainggitan mo sa isang taong walang nagawa? Ano kainggitan mo sa isang taong tatlong taon na namumuno sa ating bansa ni isang proyekto walang nagawa na mapapakinabangan ng taong bayan? Ano kainggitan mo sa isang taong lulong? Ha? Ito yung mga halimbawa na vlogger na ano eh, na makitid ang utak eh. Grabe to.
ang nagmamahal kay Pangulong Bongbong Marcos kesa sa kanya.
Ano daw?
Kaya lahat
Ano daw?
inggit niya kay Pangulong Bongbong Marcos. Talagang inggit na inggit siya kasi mas maraming Pilipino ang nagmamahal kay Pangulong Bongbong Marcos kesa sa kanya. Kaya,
Di ka ba, saan mundo ka ba galing? Ha? Saan mundo ka na galing? Bumaba sa pwesto si President Duterte na may pinakamataas na trust ratings. Hanggang ngayon, hinahanap siya ng taong bayan. Anong pinagsasabi mo hindi na minamahal si President Duterte ng taong bayan at uh, inggit na inggit siya kay B B M? Eh si B B M nga isinusuka na. Ano ba meron sa utak na ito? Diyos ko.
kaya lahat na lang ng kasinungalingan ay gagawin nitong si dating Pangulong Duterte. Kaya si Pangulong Bongbong Marcos, imbis na magalit, pangiti-ngiti lang habang sinasabi na sinungaling si dating Pangulong Duterte. Dapat nga, itong si dating Pangulong Duterte, eh alam niya ang mga nangyayari ng mga
Diyos ko, walang kakwenta-kwenta yung sinasabi mo, Brad. Unang-una, ano kainggitan mo sa isang taong uh, ayaw magpa-hair follicle test? Security guard na eh. Mga ordinaryong Pilipino eh, bago makapasok ng trabaho at maghanap buhay eh, nagpapadrug test eh, para maipakita nila na malinis sila. Na hindi sila lulong. Eto pa, presidential, presidente ka. Hinahamon ka ng taong bayan na magpa-drug test, ayaw mo magpa-drug test. Ano kainggitan mo dyan? Ano kainggitan mo sa taong sa taong isinusuka na ng taong bayan? President Duterte, oh, nawala na lang sa pwesto hanggang ngayon, oh, hinahanap pa ng taong bayan dahil gusto yung pamumuno niya. Pambira. Ito ah, itong taong to.
Okay na okay to. Diyos ko. Ayan ang dignidad niyan. Dignidad at saka prinsipyo niya, eto katapat. Kaya ba paniwala rito? Sino to? Palerista. Ano kainggitan mo sa isang taong bangag?
Ganyan. Dapat
Diyos ko naman, ano kainggitan mo sa isang tao ni isang proyekto walang nagawa? Ano kainggitan mo sa isang taong isinusuka na ng taong bayan? Papakalat doon ng fake news. Hindi ba niya napapanood yung campaign rally ng ano niya, ng leader niya? Diyos ko po, naunang pumukol ang dumi. Walang kakwenta-kwenta.